So ayan guys, welcome back to my channel. Ayan guys, Angela Nab guys. So ngayon, mayroon kaming ano guys, mayroon akong kinuha. So ayan, nag-walking walking muna kami kasama yung, mga, yung anak ko guys, yung panganay. So ayan, andito na kami sa mall. Kasi bibili ako ng sapatos ng anak ko guys kasi ano na nila, malapit na ang kanilang graduation. So yung kinder lang guys. So ayan. So tingin-tingin muna kami dito sa ano guys, sa mga bags. So ayan, tingin-tingin muna kami. So ayan, so maraming mga magagandang ano guys, bag, pero walang budget. So tingin-tingin lang muna. So, so ayan guys. So ayan guys. So maghanap muna ako guys. So tingin-tingin muna guys. Ayan oh. So maraming mga pugong para sa buhok. So ayan. So gusto kong bumili. So ang sabi ko, balikan, balikan ko na lang, pero nakalimutan ko <laughs> guys. So ayan, nakakonsentrate ako doon sa sapatos. So ayan guys, marami silang mga ano, bakus. So masarap dito bumili guys kasi nandito na lahat. At may ano na sila guys. So yung hahanapin mo andito na guys. Ayan. So tingin-tingin. So punta tayo sa sapatos guys. Dito tayo sa mga maliliit lang guys kasi bata yung gagamit guys, yung bunso kong anak. So ayan. So tingin-tingin muna sa mga prices. So maghanap tayo ng mura lang guys para swak lang sa budget. So ayan. So gusto kong bumili yung sapatos na magagamit pa niya sa sa pasukan sa ano, grade one. So ayan guys ko. So so ayan. So tingin-tingin muna ako guys. Ang dami pa naman nilang mga sapatos na mapipilian dito. So ayan, tapos na ako guys. So hindi ko na binidyohan na pagbayad ko sa ano, sapatos sa taas. So andito na kami sa first floor, nandito na kami sa groceryhan. So ayan, para sa aming pagkain guys. So ayan, bumili din ako ng hotdog, mga uh, ano guys, gulay. Bumili din ako ng mga ng gatas para uh, gagawa ko ng ice candy kasi mainit ngayon. So ayan guys, nandito na kami sa bahay at pinakita ko yung Uh, nabili ko guys para sa anak ko. Hindi niya alam guys. Ayan, nakabili din ako sa mga anak ko ng mga ulitaws ng kanilang mga underwear. So ayan, pasensya na kayo guys, ang kalat. <laughs> Kasi yung anak lang, yung bunso kong nandito, siya lang yung ano ko guys. So ayan, nakabili din ako ng mga gulay. So ayan, tingnan natin kung ano ang nabibili ko. So ayan, mayroong sitaw, dalawang bugkos. Ayan. So yung crispy fry kasi nakabili ako ng manok. So ayan, manok. So ayan, ito, hindi pa ito manok guys, sabon. So dalawa yung binili ko guys para dito at saka doon sa Misamis Oriental guys, El Salvador. So ayan, so mga sabon, dalawa kasi yung isa dito, doon ang isa. So ang hirap pag dalawa ang bahay kasi yung budget, dalawa-dalawa. So ayan guys, ayan um, mga nilata yung mga ano guys. Asukar, dalawa din yung binili ko, white at brown. So ayan. So sibuyas dahonan para sa mga uh, basoy, basoy. Ayan, nakabili ako ng kalabasa, kamatis, ayan. So apple, nakabili din ako ng apple. Uh, lotya, kasi gusto ko yan pang sahog ng basoy guys, lagyan ng kamunggay. So ito yung sinasabi ko guys, hotdog. So, so ayan, binili ko two eighteen at two thirty. Yun, manok guys. So sayote, lagyan ng manok, ayan, lagyan mo lang guys. So ayan, ito mga nilata guys. Ayan, dalawa yung evap yung nabili ko guys para pang sahog sa ice, ice cream, paggawa ko ng ice cream.